Isang positibong mensahe ang ibinigay ng kaibigan ni Kris Aquino na si Dindo Balares na ayon nga kay Dindo ay nakausap niya sa pamamagitan ng isang video call si Kris Aquino habang nasa Amerika ito. Binanggit din niya na maganda daw ang hangin sa Newport, kaya naman ayon sa mga netizen, lumipat daw kaya ng bahay si Kris Aquino dahil mas nakakatulong yata ang magandang klima sa bagong lugar ngayon ni Kris. Matatanda ang nasa Orange County pa rin si Kris Aquino. Sa report ay sinabi nga ni Dindo Balares na tila nagiging effective ang chemotherapy na ginagawa kay Kris Aquino para na rin labanan ng kanyang autoimmune. Pero ang isang concern ni Kris ngayon ay ang kanyang puso. Kaya naman panibagong cardiologist o doktor sa puso ang kailangan ni Kris para ma-monitor nga ang galaw ng kanyang heart. Ayon sa mga fans, walang imposible sa panalangin na binibigay ng hindi lamang ng mga followers ni Kris, pati na rin ng mga kapwa-artista nito. Ayon sa mga fans, napaka-blessed ni Kris Aquino na nandoon ang mga kaibigang artista na patuloy na nagbibigay ng panalangin upang gumaling na ng tuluyan si Kris. Ilang mga fans ang hindi pa rin nakakalimutan ng isa sa mga wishes ng Queen of All Media na umabot pa siya sana sa ika-18th birthday ng kanyang bunsong anak na si Bimby Aquino. Matatanda ang kamakailan ay nag-celebrate ng kanyang ika-17th birthday si Bimby at isang taon na nga lang ay magiging 18 na ito. Ayon kay Kris, mas maganda na nasa edad na si Bimby at abutan pa niya para maturuan pa niya ito in terms of finances at pag-aayos ng kanyang buhay. Matatanda ang ilang mga businesses at maraming mga investment ang meron si Kris Aquino na ito nga ay para sa kanyang mga anak, lalo na't nasa autism spectrum ang kanyang panganay na si Joshua. Kaya naman malaking pasasalamat ni Kris Aquino sa pamilya Binay na siyang tila tumatayong pangalawang pamilya ni Joshua habang nasa Pilipinas. Itinuturing na best friend ni Kris Aquino si Ann Binay na kung saan ay hindi nakakalimot ito para siya ay alalayan at tulungan, lalo na sa pagkakataong mahina si Kris at kailangan mag-focus sa kanyang pagpapagaling.